Usap-usapan naman ngayon ang concert date nina Joshua Garcia at ang French-Filipino athlete jowa niya na si Emilienne Vigier. <laughs> Ganun ba
Ano ba?
Tama, tama, tama.
yan?
Ah,
Oh, di ba?
Oh.
uh, <laughs> natawa ako.
Pinost kasi ni Emilienne na magkakasama sila sa Japan at nanood ng concert ng Coldplay. May mga nag-comment na netizen na mukhang head over heels itong si Joshua sa jowa niya. Panoorin natin to.
Ay, ay sa Japan nag-enjoy.
Ay, hindi.
Hindi, ipanoorin natin ang ano, ang mga picture, 'di ba?
Kaya, oo. Yes, sa mga picture ang panoorin natin.
<laughs> Oo, alam mo kada naman si in fairness dito kay Joshua 'no, marami siyang mga post tungkol dito sa kanyang latest girlfriend ha, na si Emilienne.
Mm. Mm.
Actually, nung sila din ni Bella noon, may mga post din siya eh. Pero ito talaga, parang love na love niya to, 'di ba?
Oo. Si
Kasi maraming
Pero,
Emilienne.
mahilig <laughs> mahilig silang mag-ano abroad, 'di ba? Nung nagmila ng ASAP, nandun din siya, yung girl.
Oo.
pero friend, wala pa rin silang pag-amin. Parang sinasabi nila na parang what you see is what you get, di ba? Parang this time, ayaw niya na talaga mapag-usapan about his love life. Di ba sabi niya sa interview niya before?
Mm. Mm.
Pero yung sinasabing head over heels, parang ibig sabihin si Joshua kay Emilienne, parang siya yung patay na patay eh, di ba? Head over heels, di ba? Head over heels, where should I go?
Head over heels.
Is that control? Alien control. Di ba head over heels, parang ikaw yung patay na patay, di ba?
Oo. Oo.
Oo.
Eh, ang ganda-ganda naman ng Emilienne Vigier.
Oo.
Oo.
Pero sila tsata ng mga nag, nagkaroon siya ng connect sa mga babae, parang ito dinidisplay niya palagi, no?
Oo, open na open.
Oh, at pinagluluto niya,
Mm-mm.
Oo, ayun, na- doon
Oo.
'di ba?
sa
Kaya nga.
Oo.
pagluluto. Di ba
Hindi
'Di ba?
kinupa?
katulad nung isa dati.
Ah, si
Hindi masyado.
Oo.
Bella at saka yung nakaraan.
Oo. Hindi, si Bella madalas din siya
Si Bella
Oo.
mag-post
din.
At saka itong si
dati.
Eto ba yung, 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 yung may luto-luto na pare sila ng
Emilienne. <laughs>
Oo, oo, correct.
ano, yung sinabi, ay, ma- yan, magjowa yan, parang ganun, di ba?
Oo. So sana
Mm.
Pero na, correct.
maging sila na rin talaga, 'di ba? For sure.
Yup. Mm-mm.
For sure sila na, hindi sila umaamin, di ba?
Happy-happy. Oo, hindi.
Oo.